Okay, ikot po, ikot ha. Ikot, ikot, ikot. Ikot. Ha? Upo, upo. Hindi, dito po, dito po, dito.
Hindi. Sundan mo yung haba ng haba ng baitang.
Dito po haba ng upuan ng ating hagdan.
Hagdan.
Dito lang, dito lang, dito lang, kuya. Upo lang ikaw, upo ka lang. Sige, upo. Lapat ang puwet, ha, lapat ang puwet. Lapat ang puwet. Sige. Sige, lapat ang puwet, kuya. Unat mo ang paa mo, unat ang paa.
Jesus name.
Jesus name. Sige po, sige po.
Jesus name.
Upo lang, upo, lapat ang puwet, lapat ang puwet.
Jesus name.
Lapat ang puwet, lapat ang puwet.
Lagay mo yung
Ang paa mo, ay unat mo yung paa. Sige, upo lang.
ibaba mo muna.
Upo lang, upo lang, upo, upo.
Upo muna, kuya. Upo muna.
Relax lang, upo, upo, upo.
Relax lang. Nothing, nothing ka lang.
Relax lang, upo.
Yan, yan, yan.
Yan, upo.
Naupo ka na? Oh.
Okay.
Ibaba mo na yung pwede. Iunat mo na yung paa mo, ha?
Unat ang paa.
Sige, relax lang, ha? Yan, yan, yan.
Okay. Yung kamay mo, lalagay mo sa tuhod, ha? Unat ang tuhod. Unat, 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 unat. Unat ang tuhod, unat ang tuhod. Yan. Dito ang kamay sa tuhod. Alalayan mo yung may paa, tsaka yung kamay, Brother George. Sige, lapat niyo po, lapat niyo sa tuhod.
Yan, dapat mo sa tuhod. Baba mo.
Huwag niyo titigas ang katawan niyo, ha?
Ihiga ka po namin, ha?
Ihiga po, ha?
Kuya, papakibalikan ko po.
Hindi, konti lang.
Jesus, in the name of Jesus.
Kwarta obligasyon kay binabautismuhan sa pangalan ng Jesu Kristo sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan, tanggapin mo ang kaloob ng Espiritu Santo. Sabi mo, Amen.
Amen.
Sige po. Dandan. Lambot ang katawan, lambot. Jesus name. Hallelujah!
Hallelujah! Hallelujah!
Hallelujah!
Hallelujah!
Hallelujah!
Hallelujah! Hallelujah!
Hallelujah! Hallelujah! Sige, sige. Hallelujah, Jesus name.
Hallelujah!
Hallelujah, Jesus name. Praise God. Hallelujah. Lakas.
Tuwalya.
Ano may slipper?
Tuwalya.
Ano may slipper? Yung slipper. Okay, slipper.
Kuya, sinelas mo.
Okay, mag-hallelujah.
Hallelujah! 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 Baba mo yung bike baba. Sige pa po.
Okay, sigaw, hallelujah. Hallelujah.
CR?
Hallelujah. Jesus name, Jesus name, Jesus name.
Hallelujah in Jesus' name. Hallelujah in Jesus' name.
Upo, kuya, upo.
Upo na kuya, upo na kuya.
Upo na, kuya. Tuwalya natin. Ate, yung tuwalya. Lagay mo lang sa
Sige na po, upo na po.
Tuwalya, meron na. Okay lang, hayaan nyo matuyo yung ano niya na. Huwag nyo nang tanggalin yung pangbaba niya.
Pababa.
Hayaan nyo lang matuyo. Ano?